What's up mga guys? Yan oh. Ito yung ano tawag nito, pre?
Pangkasag.
Ito yung ano na pangkasag, pang alimasag o sa Bisaya lambay.
Pangalimasag.
Yan. So nandito si pare nag anong tawag sa pagganyan, pre?
Tatangki.
Ha? Tang tangkil.
Tatangki. Hmm, gagawa.
Yan, ito tangkil. Dito likod lang ito sa nursery. Andun yung nursery natin dyan, oh. Diyan. Ayan. Si paring Ubit, wala na ganito.
Wala na pare.
Paano mo nalaman na ay ito katuwang nito?
Hmm.
Katuwang nito. So sa paano mo malalaman na magpalit ka ng ganito, pre? Giba na.
Pag sira na,
Sobrang sira na.
pag punit-punit na, palitan mo na yan.
Pag punit-punit na, no? Pero hindi ka nag-ano nito, yung tawag nito, tinatahi mo pag may butas, wala na.
Hindi na, wala na.
Wala na, hindi na kaya, no?
Palitan na talaga, alugi.
So ito yung panghuli ng ano, no? Anang hindi man makikita. Ito yung panghuli ng kasag, alimasag o lambay. Yan, crab. Ito. Um, ang isang, ang tawag sa haba, pre, bantasan, no?
Hmm.
Sa isang bantasan, ilang meter yon?
one hundred.
one hundred. So sa isang bantasan, one hundred meter. Dito yung dito yung tagagawa ng ano. Yan sila. Ito, kaway-kaway mo na ito, eh. Kaway mo na ito. At, uh, ayan.
Ah, magaling.
Ha? So ito yung isang hanap buhay dito sa
Ang dami na.
yung ano nyo, malaking bangka, hindi na nalaot.
Hindi.
Hindi na.
Sira na yung huli.
Oh, sira na. Ang haba nito nandun. Kasi nga ang isang bantasan. So ilang bantasan ngayon, pre, ang ginagawa mo?
Isa.
Ha?
Na isang batasan.
Isang bantasan to?
Bali, sampu lahat ito pag natapos.
Sampung bantasan lahat.
Hmm.
Uh, so reserva lang ito, meron kang ginagamit ngayon?
Wala.
Ha?
<laughs> Wala.
Wala.
<laughs> Wala.
Ay di kailangan mo pala matapos ito.
Oo.
Wala ka pang napa, napalagay pala sa laot ngayon.
Wala pa.
Hmm.
Ga-overtime kaming dalawa. <laughs>
Uh, ano naman ang bigayan mo niyan kay ano?
Ay, pa.
Porsyento.
Pag maraming huli di.
Maka porsyento, no?
Hmm.
Yan. Ito tayo ngayon sa likod ng nursery, no. Na ano, doon yung may nursery natin diyan, no. So makita natin ngayon na may nagtangkil ang tawag nito pag gawa, ah, pag montar ng ano, gawa ng lambat para sa ano. So ang lapad nito pre ay mga ilang metro pre? Dalawa? Hindi, isa mahigit, no?
Hmm.
Ha?
Isa't kalahati.
Isa kalahati ang la, ang lapad nito. So ito yung nalubog doon sa dagat. So ganyan yung sistema, no, paggawa, no, nung lambat nito sa pangalimasag nito, pangkasag. Tapos pang ano, panglambay. Yung sa Bisaya. Yan. Yan. Galing nito. Ganyan yung paggawa ni paring Michael yan, no. Yan. So ngayon ang ginawa niya ngayon ay one hundred meters itong ginagawa niya. Nasa one hundred meters. Yan. Pang one hundred meters ito. Talagang nung ano pre, malakas ng
Hindi ako naglaot.
hindi ka na gano'n nun.
Si Nono, yung dami ng huli lagi.
Uh,
Nasamahan ko eh. Ako nagatuhog nito.
ah, nagatuhog ka.
Hmm.
Wala ka palang pang ano nun, panglaot. So ito lang yung panglaot mo ngayon, no?
Hmm.
Haba pala. Biro mo one hundred meters, isang bantasan. So pag naglaglag ka pre, ilang bantasan ilalaglag mo?
Isang bandilya.
Isang bandil.
Oo. Bali, sampung bantasan.
Yung sampung bantasan, isang bandil.
Hmm.
Ah. So ito pre, magkano lahat na gastos mo sa sampung bantasan?
Um, tumaas ang lambat ay. Itong lambat lang ay kwan ay. Inaabot ng limang libo.
Ah, limang libo.
Five to pa nga yung kwan. Yung kutal, tumaas daw ah. Wala ang paramit yun.
Ah. Um, taas pala, no?
Yung tingga ay kwan ay. Two, two fifty na, isang kilo.
two fifty ang isang kilo.
Hmm. Tapos yung ganito,
So sa isang bantasan, ilang kilo malagay mo niyan?
tatlong kilo yan.
Tatlong kilo?
Hmm.
Oh, di ka magas.
Tapos itong gamo na ito isang libo na isang lapad ay.
Itong ay, itong magandang gamaw, no?
Oh. Hmm, mga git-git.
Mm.
Pag yung nabil lang, nakupis.
Nakupis. Yan gawa.
Oo.
Mm.
Wala nang kupis-kupis.
Yan, dito tayo sa ano, sa Barangay Madulaw, sa Sitio Looc. Likod dito na nursery natin. Ayan. So tiyagaan lang talaga pre, no?
Hmm.
Dito yung gawa ng lambat oh. Na
Pag walang tiyagay, wala talaga.
pang ang ano nito pre, ang butas ay four y media, laki ng nylon.
four y media. zero point five.
zero point five, four y media. Ito, yun yung panghuli ng kasag. zero point five, four y media. Mm. So madali lang din ito mapunit pala. Ang liit oh. Maanuhan pala ito, ma, ma,
Pag malaking hayop ay kwa.
malaking isda pala nito. Butas pala ito, no?
Oo. Lalo na yung zero twenty.
Ha?
Yung zero twenty, lalo.
Yung zero twenty maliit.
Mas maliit pa dito ang nylon.
Uh.
Pero masapinit tumuli.
Madami pag makahu, pag humuli.
Oo. Kaya lang ay isang buwan ay talagang <laughs> pwede mo nang palitan.
Mm.
<laughs>
<laughs> So sa lagi mong gamit-gamit nito, mga mga ilang aabot ng mga ilang buwan?
Mga tatlo.
Mga tatlo.
Hmm. Palit ka ng hmm.
Itong zero point five. zero point five. Yan ang haba.
Hindi naman zero twenty pang, <laughs> pang isang buwan ng langin ay.
Oh, ang hirap lang doon, yung lagi ka nagagawa ng ganyan.
So, palit.
Nagtatangkil. Oh. Kailangan talagang
Inalamok na sa pa, ano ito eh. Ay.
ah, hindi. Sanay na sa lamukan yan eh. Pre.
Oo.
Sanay na sa lamukan.
Lagi nang nasa lamukan.
Pag nag-uuling, ah, talagang kawawa ang lamok. Ngayon, ngayon sila gaganti.
Kawawa naman <laughs> nagatangkid.
Oo. Kawawa ang nagatangkil. Ayan, haba isang ito, last na ito, pre.
Meron pa yun, dalawang balik pa yan.
Meron pa? Ah, di pang, pang ilang ano pa ito?
Ah, isa.
Pang ilang matasan pa?
Pang pang pa yan. Ilang batak pa ito isa, no? Hmm. Isa't kalahati.
Sa kalahati pa.
Tapusin na natin ang bukas naman.
Oh, daming bunot oh.
<laughs> Basa pare, nagbula.
Di basa naman yan. Nagulan.
Kung hindi mo na tapungan na rin, oh.
Mm.
Tanggal yung lamok niya.
Hindi, likaw naman tayo.
Ha?
Likaw naman.
Ano nila dito paggawa ng pagtatangkil ang tawag nito, paggawa ng lambat para sa alimasag at saka kasag, o yan mga tawag niyan, lambay sa Bisaya. Ayan. So andito silang dalawa no, nag nag ano nito. Ayan. So isang bantasan. Eh, tapos na yun, pre?
Oo, tapos na ito. Yung lang yung
Ay, yung isa na lang doon.
yung kadugtong.
Hmm.
Oh, huli kami alimasag.
Ha?
Pati katang. Isda.
Pati katang din yan, oh.
Oo, lahat. Lahat.
Lahat.
Ang isda. Lahat na yan, ah.
Isda, sirena, dugong,
Pag nahuli ko si Dodong, ah, binta ko yan.
undin. <laughs> Ayan, so ito yung mga mga expert dito sa pagkakasag, pag-alimasag, pang-crab, panglambay. Si Paring Michael. Ayan o.
Ah, ah, overtime ito. Marami ang huli nito. Pag ginalap.
Hmm. Dalawang magigiting ito. Itong nakatalikod na dating aktor si Paring Romel. Ayan o. Yan, yan.
Ay, ang bata.
Ah, tuloy-tuloy pala yun dito sa isa.
Oo, dire-dire siya pare.
Ha?
Kalahati pa itong bata. Dire-dire.
Pero yan yung yung nylon na yan, dati pa yan.
Oh.
Ah. Na ano, sabid. Layo pa pala nito. Sa bagay, layo niyan, one hundred meters eh, di ba?
Hmm.
Magkano ngayon, pre, yung isang ano, isa sa lambat?
Isang bandel?
Yung isang bandil, sampung bantasan na yon. Ha?
Hmm, sampu yun.
Sampu na yon.
Ay, ito yung ginawa ko naman dito, hati. Hinati ko lang.
Hati-hati.
Yung, yung limang bantasa, pinuo ko ng diretso.
Ha?
Yung limang bantasa, lagi tali-tali.
Oo.
Diniretso ko ng tuka, ito mahaba. <laughs>
Ah. So, ito ay sampung bantasan, ano?
Hmm.
Isang bandil. Isang bandil, pre, magkano?
Nasa limang libo nga yung isang lang ito. Pag, paglahatan yung twenty mil, kulang.
Ah, limang libo. Ba't naman doble? Ha?
Kulang ang twenty. Pag yung lahat-lahat.
Lahat-lahat. Pati ito.
Oo, yung nylon, one thirty yan.
Anong number nitong mal ito? one thirty. Oh, hindi pala kalakihan, no?
Hmm.
Kaya pala nasabid-sabid dahil mayroong luma. Hmm.